Hiramin mo na lang itong pera ko, 1,000, oh. Eh, pag magbayad ka sa akin, 2,000 dyan, pang hotel mo. Bukas mo na lang bayaran, sa GCash mo na lang, singilin kita. <laughs> Oo nga, kasi mag-ano ka pa. Mag-check-in ka pa. Paano, pag mamasahe ka sa akin, di wala kang ano, budget ng maiwan. Hotel, ano ko bang ano nila? 1,700 daw yung kay ma'am. Ay, ito, 1,760. VIP na with bathtub. Oh, kapag pahinga ka na. Kahit matulog ka, wala ka nang <laughs> istorbo. Boss, may available na room? Sana.
Ha?
Mag-check-in si ma'am.
Wala pa pong ano eh, lilinis pa eh. May waiting room kami dito. Pangatlo ka, ma'am.
Pangatlo. Magkano ang ano, anong available ng ano?
Depende sa yung malilinis ngayon na kwarto.
Ah, kasi tutulugan lang naman niya, anuhan lang niya sana. Walang budget eh. <laughs> Budget friendly lang, boss.
<laughs> Ay, wait, wait. Waiting mo na, ma'am, pangatlo po kayo.
Okay ka na dito? Wala ka nang ano, hiramin mo na lang itong pera ko, 1,000, oh. Eh, pag magbayad ka sa akin, 2,000 dyan, pang hotel mo. Bukas mo na lang bayaran, sa GCash mo na lang, singilin kita. <laughs> Oo nga, kasi mag-ano ka pa. Mag-check-in ka pa. Paano, pag mamasahe ka sa akin, di wala kang ano, budget ng maiwan. Bukas na lang pamasahe mo at saka ito. Bayaran mo na lang to. Hiramin mo na lang yan. <laughs> Ikaw may utang sa akin. <laughs>
Thank you, ha.
Oo, wala kang ano kasi pag magbayad ka sa akin, magkano lang pera mong cash? 2,000 lang yan, di ba? Oo. Mag-check-in ka, 1,700 yun. 300 lang matira sa'yo. Eh, kung magbabayad ka pa sa akin, <laughs> bukas na lang. Walang budget yan, ha? Pinahiram ko pa yan. Yung friendly lang, boss, ha? Yung patulugan lang naman niya. Si boss, shout out sa'yo, boss. Shout out <laughs> sa'yo, ma'am. Sige, mama. Ano na lang? Ano mo lang ako bukas? Message ka na lang. Oo. Bye-bye. Sige, thank you. So yun, mga lods, no? Kapos kasi yung pera niya. <laughs> Wala siya kasi gabi, inabot na siya ng gabi. Mag-ano pa siya. Mag-withdraw. Pag gusto pa niyang mag-withdraw. So wala namang available na ganitong oras. Pinahiram lang natin 1,000. May 2,000 naman siya. So kung magbayad siya sa atin pamasahe, magkano? Oh, so magbayad siya ng 700. <laughs> Tapos, di 1,300 na lang. Yung hotel na ano, baka available lang is 1,700. Di kakapusin na siya. So pinahiram na natin 1,000 in case na ano, at least may pangkain siya, may pang ano siya.
So ganun lang mga lods. So thank you so much sa inyo mga lods, no, sa mga nagtitiwala sa atin. Thank you, thank you. So yun lang mga lods, maraming maraming salamat ulit sa inyo.